Fiesta na naman nga dito sa Apalit, Pampanga at kami nga dalawa ni Bebo ay busy-busy simula kaninang umaga. Naghahanap nga kami dyan ng mga tiles na pwede namin ilagay dun sa resto nga namin o sa samjihan namin. Pero ayun nga, nung makapili nga kami, nagbiyahe na nga kami papunta ng Samjihan at located nga ang aming Samjihan sa likod lang ng bagong palengke. Sabi kasi sa amin ng mga staff namin, nagsidatingan na nga daw ang mga nagagandahang dilag dito sa Apalit. Binisita kasi kami ng Miss Apalit 2024 candidate. At biruin mo nga naman, no, sa liliit ng mga bewang ng mga yan, nagsasamji pala, naksyuta. Kaya naman pala walang na-late sa mga staff ko ngayon, lalo na sa mga waiter kong lalaki. Abay, ganadong-ganado sila mag-refill kahit hindi nang hihingi. Ay, Diyos ko. At kung titingnan at lalapitan mo nga sila ng malapitan, napakaliliit ng mga bewang. Parang si Menggay lang yan nung kapanahunan ko, naksyuta. Wala ngang tapon kahit sino sa kanila dahil bukod sa magaganda ang mga katawan, eh magaganda rin ang mga muka. Talaga naman napapaisip ako, saan nila dinadala yung unlimited samgyupsal na yan nang hindi bumabakat sa puson, naksyuta. Kinagabihan nga ay nagdiretso naman kami dito sa may kapalangan kila Sir Mark para mag-ayos naman nga ng banderitas. Itong mga banderitas nga na to, ito yung pandidesign namin sa bangka na sasakyan namin ngayong araw. Alam nyo ba guys, na taon-taon na may miesta o nanunood kami ng libad o tinatawag nilang parada ng mga bangka dito sa Apalit. Pero ngayon pa lang ang unang beses na mae-experience kong sumakay sa bangka. Alam nyo naman guys, nakaka-LL na ako. Palagi na lang kasi kung sumasakay sa bangka kapag ka nasa Boracay. Ay! Kung alam nyo nga ang piyesta sa may San Juan, Batangas, ganun na ganun din ang piyesta dito sa Apalit, Pampanga. Kung saan kami nga ay nagbabasaan sa daan, pagpasok pa lang ng umaga, nagbabasaan na lahat ng tao. Ang kaibahan nga lang dito sa Apalit, Pampanga, ay kapag ka ayaw mo magpabasa, hindi ka nila babasain. At actually, sikat na sikat nga rin ang piyesta dito sa Apalit, Pampanga, lalo na yung paglilibad namin o yung pagsakay namin sa bangka. For sure nga ngayong taon, mas maraming bangka ang paparada. Sa sobrang dami nga namin ginagawa ni Bebo, ayan, last minute na kami mag-aayos ng bangka na sasakyan namin. Una nga, actually undecided pa kami na sumakay sa bangka kasi syempre natatakot din kami. Kaya lang, dahil marami nga kami business na nakatayo dito sa Apalit, Pampanga, eh sabi ko sa kanila, eh mag-join na nga kami para sa piyesta ni Apong Iro. Maayos na nga namin yung mga pang-decorate namin sa bangka, eh naglakad na nga kami papunta sa ilog at dito na nga namin to aayusin. Bali nang hiram na nga lang kami ng mga gamit na ginamit nga sa street dancing. Palilibutan nga namin to ng sandamakmak na bulaklak na para bang Flores de Mayo na naman. Kaya sa makikipamiesta po dyan sa Apalit, Pampanga at nakita nyo itong bulaklakin na bangka, ay api na ito. Actually guys, itong bangka na kinuha namin, kayang-kayang mag-accommodate hanggang 50 pax. Pero syempre, hindi namin yung sasagarin ng 50 para safe din kami. Excited na nga akong pumarada bukas gamit itong bangka namin at magsisigaw ng sa amin ng West Philippine Sea. Naksyuta. Limutan ko nga palang banggitin sa inyo na Mga kasama ko pala nag-aayos, syempre yung mga staff din namin sa Samjihan at Okoyan. Kaya rin kasi kami pumarada dahil nga sa mga business namin, kagaya nga ng Heart and Soulmates at Okoy King. Aben, sobrang excited namin. Sino kaya ang una mambabato ng nilagang itlog sa amin? Buti na nga lang talaga, eh, marami nga kaming katulong mag-ayos ngayon at talaga naman napaka-creative nila. Diyos ko, sa sobrang ganda nga na pagkaka-design at pagkakagawa nitong bangka namin, abay parang lalaban kami ng street dancing. Sabi ko nga sa inyo kanina, yung mga ginamit namin pan-design na yan, eh hiniram lang na rin namin sa mga street dancer. Pero ayun nga, pag nakita nyo kami mamaya, sigawan nyo kami. Happy Fiesta, naksyuta! Yan lang naman. Salamat! Ala! Oh my God, ang laki! 23,000! Share ko na din sa inyo ito pinaglilibangan ko ang laro na MI777. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos 100,000. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.